So, hello guys! Ngayon, pipili na tayo ng lucky winner dito sa nag-comment sa ating last na video kung saan magbibigay, ibibigay ko yung mga duplicates na cards galing dito sa uh, booster pack na binuksan natin. So, as of now, seven yung nag-comments dito. Mostly spheal ang hinahanap nila, ang gusto nila. And nakuha rin natin yung art rare na spheal. So, sana um, isa kayo sa makuha dito. But, yun, random picker pa rin ang gagamitin natin na sa pagpili. So, copy ko na lang itong U R L at paste ko dito. So, pinramis ko na ngayon mid-August tayo magpipick kasi magiging busy na ako in the coming days sa day job ko. <laughs> Okay na ba yan? Ay, hindi, hindi pa. Ano ba? Ayun. Seven comments, katulad, match siya dito sa link natin. Seven comments. So, pili na tayo. Good luck sa mananalo. Ayun, spheal. Si Ma'am Elego, Ella, Ella Gonzalez, one zero zero five. Siya po yung nanalo. So, magko-comment ako, magre-reply ako dun sa video uh, para malaman ko kung paano i, uh, para mag-contact tayo. Kontakan. Uh, i-contact ko kayo para malaman ko kung anong address i-ship yung inyong uh, freebies. Pa pag malapit naman siya sa area o or sa Metro Manila lang siya, pwede naman ilala mo para same day lang yung deliver. But kapag malayo, i siguro through J N T na lang natin. So, good luck again. At magre-reply ako dun sa comment mo, dun sa video.